Ellie! Ellie! Ellie, I'm sorry!
Anong karapatan mong pagharapin kami ng babaeng yun?
Akala ko makakatulong sa'yo.
Sa akin?
Narinig ko kayo ng tatay mo.
Kargo ko pamilya ko, Mia. Labas ka na doon.
Naisip ko it would help you move on.
Move on from what?
From everything that's keeping you from moving on.
Bakit? Ano bang alam mo sa nararamdaman ko? Alam mo ba kung anong mga pinagdaanan ko? Hindi. So stop acting like you know my pain. Stop acting like you own it. Na pwede mo